Oh guys, ito na, nag-final na sila Baklang Harry Roque. Ang rally na lang nila daw is November 16 and 17 kasi hindi kakayanin ng budget. Yung sa Iglesia ni Cristo, wala pa pong finalize dahil ayaw daw nilang sumigaw ng BBM resign. So, ang gusto lang nila mangyari ay magkaroon ng peaceful rally. Yun lang.
Nagbago ng plano ang Iglesia ni Cristo. <laughs> Prayer rally for transparency ang tawag nila and accountability yata. <laughs> Yun ang tawag nila sa rally.
Yung ginagawa nila sa KOJC, hindi nila magagawa yan sa Iglesia ni Cristo. Para silang nagtampo sa bigas.
Tingin mo ba, kunyari, totoo nga yun, yung Iglesia ni Cristo na nanawagan sa Hair Follicle? Kaya kaya silang ipasara rin, katulad ng KOJC?
Ay, hindi! Hindi!
Sir, ibig sabihin, ang kaya lang ni BBM, KOJC lang, gano'n?
Oo. At si VP Sara. O, subukan nila tanggalan ng security ang Iglesia ni Cristo. Subukan nila bawasan ng security yung Iglesia ni Cristo.
Tuwag pala si BBM.
Oh, di ba? Oh, duwag ka. Ha? Yung ginawa mo sa KOJC at saka dyan kay VP Sara, hindi mo kayang gawin sa Iglesia ni Cristo. Duwag kayo.
Po tayo, sama-sama po tayong manawagan para sa pagbaba ni Pangulong Bongbong Marcos.